Pinagnakawan saka pinatay. Yan ang sinapit ng isang ginang sa Numancia, Aklan. Ang matindi, posibleng ginahasa pa raw ang biktima bago patayin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Wala nang buhay nang makita ang isang babae sa loob mismo ng kanilang bahay sa Numancia, Aklan. Ang biktima, posibleng ginahasa pa raw. Sa unang tingin, hindi agad mapapansin na wala na palang buhay ang 59 anyos na si Annalyn Rembulat. Wala kasing bakas ng mga tama sa kanyang katawan, pero may mga bakas ng dugo. Mismong kapatid na lalaki ni Annalyn ang nakadiskubre sa katawan ng biktima na wala na ring saplot pang ibaba noong umaga ng Linggo sa Barangay Pusiw, Numancia, Aklan. Tanging ang bedridden na ina lang ang kasama niya sa bahay, kaya hindi pa malinaw kung ano ba talaga ang nangyari. OFW noon sa Singapore si Annalyn at 2 taon pa lang daw mula nang siya ay umuwi at nagtayo ng sari-sari store. Wala siyang bad record sa barangay, kaya isa sa tinitingnan ngayon ng Numancia PNP, bukod sa rape, ay pagnanakaw. Nawala rin daw kasi ang kanyang cellphone. Isa pa raw posibleng anggulo ang pagkakasangkot ng dalawa niyang kapatid sa iligal na droga. Patuloy pa ang follow-up investigation na ginagawa ng Numancia Police para masagot ang maraming katanungan sa kaso. Paalala nila sa ating mga kapatid ang pag-iingat kahit pa nasa loob lang tayo ng ating mga bahay. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.